Posible bang maalala ng dalawang bata ang isang buhay na hindi naman nila naranasan? Noong 1957 sa England, may magkapatid na babae, sina Joanna at Jacqueline Pollock. Namatay sila dahil sa isang aksidente sa kotseng kanilang sinasakyan. Makaraan ang isang taon, nanganak muli ang kanilang ina ng kambal na babae, sina Gillian at Jennifer. May mga birthmark si Jennifer na kapareho ng kay Jacqueline, at habang sila'y lumalaki, nagsimula silang makaalala ng mga bagay na hindi naman nila dapat alam. Nakilala nila ang mga lumang laruan ng kanilang namatay na mga kapatid. Alam nila ang pangalan ng eskwelahang hindi pa nila napupuntahan. Ginaya pa nila ang aksidente, ang isa nakahiga sa lupa habang ang isa'y umiiyak. Pagsapit ng edad na 5, unti-unting nawala ang mga alaala. Ngayon, normal na ang kanilang pamumuhay. At wala silang natatandaang kahit ano tungkol dito. May nagsasabing matibay itong ebidensya ng reinkarnasyon. Paano kung hindi pala ito reinkarnasyon kundi isang posesyon? Ang mga murang katawan nila ay ginamit ng mga espiritong hindi pa handang lumisan. Kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng istorya, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aming social media channels. Anything goes.